Sinasabing ang bansa na ito ang may pinakamalapit na lugar kung distansya mula sa buwan ng ating pag-uusapan. Ngunit ito nga ba ay may katotohanan? Ang kahanga-hangang lugar na ito ay matatagpuan sa Ecuador, isang bansa na hindi lamang nag-aalok ng magagandang tanawin, kundi mga bagay na hindi pangkaraniwan na dito mo lamang mararanasan. Kaya samahan niyo akong lakbayin ang bansang ito at alamin ang mga nakakaintrigang mga bagay na magpapabilib sa iyo. Ang bansang Ecuador ay matatagpuan sa kontinente ng Timog Amerika. Ang pangalan na Ecuador ay nagmula sa salitang Espanyol na Ecuador na nangangahulugang equator sa Ingles. Tinawag na Ecuador ang bansang ito dahil ito ay matatagpuan sa equator ng mundo o ang imaginary line na siyang pumapalibot sa mundo na mayroong 0 degree latitude. Ito ang dahilan kung bakit ang klima sa Ecuador ay mainit at tropical sa halos buong bansa. Kaya naman karamihan sa mga nagagandahang beach at lugar dito ay dinarayo ng mga turista. Dito rin matatagpuan ang Galapagos Islands, ang isa sa pinakamalinis na lugar sa mundo. Ang mga islang ito ay may higit 9,000 natatanging species ng hayop ay isang UNESCO World Heritage Site. Maaari kang makatagpo ng mga higanteng pagong, ligaw na marine iguanas, penguin at sea lion na kasual na nakikihalubilo sa mga tao. Ang Galapagos Islands ay maituturing na isang natural wonder kung saan ito ay tahanan ng ilan sa natatanging species ng hayop na matatagpuan lamang sa lugar na ito. Pero alam mo ba na maaari kang makaranas ng altitude sickness sa isang lugar sa Ecuador? Sapagkat ang lupa sa bansang Ecuador ay nasa mataas na altitude na umaabot sa 2,850 meters above sea level. Ang pamumuhay sa mataas na lugar, kabilang ang Ecuador na pangalawang pinakamataas na kabisera sa mundo, ay maaaring maging mahirap dahil ang mas manipis na hangin ay nangangahulugan ng mas kakaunting oxygen na humahantong sa mas mabagal na mga sasakyan. Mas maikli din ang buhay ng baterya sa lugar na ito at maaaring makaranas ng hirap sa paghinga. Ang sunburn ay karaniwan din sa lugar na ito dahil ang sinag ng araw ay mas direkta at mas matindi, kaya ang sunburn ay isang karaniwang problema. Kaya't mahalagang mag-ingat tulad ng pagsusuot ng sunscreen, pamprotektang damit at paghahanap ng lilim sa mga oras na mataas ang sikat ng araw upang mabawasan ang panganib na pinsala sa balat. Pero bago natin alamin kung ito nga ba ang bansang pinakamalapit sa buwan, ay panoorin muna natin ang ilan sa mga nakakamanghang bagay na maaaring maranasan sa Quito, ang capital city ng Ecuador. Maraming turista ang pumupunta rito para subukan lamang maglakad sa isang kulay dilaw na linya. Pero ilang hakbang pa lamang ay tila hirap na silang makalakad habang ang iba ay nabubuwal at natutumba. Ano nga ba ang mayroon sa linya na ito at dinarayo ng mga turista? Panoorin naman ang video na ito kung saan makikita ang ilang turista na sinusubukang patayuin ang isang itlog sa ibabaw ng isang pako. Ang posisyon ng pako ay nasa tapat mismo ng dilaw na guhit at tila walang kahirap-hirap ang mga turista na patayuin ang itlog. Siguradong naranasan mo na ang magbuhos ng tubig sa lababo at mapapansin ang pag-ikot nito. Pero sa isang eksperimento na makikita sa video ay tila sumasalungat ito sa ating nakasanayan. Sa una ay makikita ang isang lababo na inilagay sa sentro ng guhit at makikitang hindi umiikot ang tubig at diretso lamang ito sa pagbagsak. Pero nang subukang ibahin ang lokasyon ng lababo ay makikita ang pagkakaroon ng vortex effect at umikot ang tubig sa kanang direksyon. Muling inilipat ng pwesto ang lababo at makikita na sa kaliwang direksyon naman umikot ang tubig. Pero ano nga ba ang dahilan sa kakaibang pangyayari na ito? Ito'y walang iba kundi sa guhit na ito na inyong nakikita. Ang guhit na ito ang nagsisilbing marka kung saan dito dumadaan ang equator o ang imaginary line na humahati sa mundo sa northern at southern hemisphere. Ang ginawang eksperimento sa lababo na may tubig ay may kinalaman sa Coriolis effect. Ang Coriolis effect ay isang fenomena na dulot ng pag-ikot ng ating mundo na siyang nakakaapekto sa iba't ibang mga bagay tulad ng pag-agos ng karagatan at mga weather patterns tulad ng mga bagyo. Pinalilihis nito ang mga bagay na gumagalaw kabilang ang hangin at tubig sa kanang direksyon kapag nasa northern hemisphere at sa kaliwa naman kapag nasa southern hemisphere. Pero bakit nga ba hindi nagkaroon ng vortex effect ang tubig habang ito ay nasa tapat ng equator line? Kung siyensya ang pagbabatayan, ay napakalakas ng Coriolis effect sa North at South Pole at unti-unti naman itong humihina o halos wala habang papalapit sa equator. Dahilan kung bakit hindi nagkaroon ng vortex effect ang tubig dito. Ito rin ang dahilan kung bakit nagagawa nilang patayuin ang itlog sa ibabaw ng pako. Ang pagtawid naman sa linyang ito ay may paliwanag din.
Ito raw ay dahil sa gravitational pull ng north at south kung saan hinahatak ng dalawang puwersa ang ating height o mass sa magkabilang direksyon. Pero alam mo ba na maraming kumukontra dito? Maging ang ibang turista ay nagsasabi na wala naman kakaibang pakiramdam noong sinubukan nilang maglakad sa linya na ito at marami din ang nahirapan o halos hindi nagawang patayuin ang itlog sa ibabaw ng pako. Sa katunayan, ang linya na makikita sa Quito na sinasabing dito dumadaan ang equator line ay hindi naman talaga eksakto. Ngunit paano ito nangyari? Ang linya na ito ay unang sinukat noong 18th century ni Charles Mary de la Condamine. Ang mga instrumento na ginagamit noong panahong iyon ay ang sextant, astrolabe, chronometer o di naman kaya ay bumabase lamang sa astronomical at surveying techniques. At dahil moderno na ang panahon ngayon, natuklasan ng mga siyentipiko na ang totoong equator line na may latitude na 0 degree ay matatagpuan at may layo na 240 meters o 800 talampakan mula sa linya na ito. Ang posisyon na ito ay natukoy gamit ang modernong GPS o Global Positioning System. Matatagpuan ito sa Intiñan Solar Museum at may nakasulat na Ecuador in the Middle of the World calculated by GPS. Pero mapunta naman tayo sa tanong ng lahat kung totoo nga ba na ang bansang Ecuador ang pinakamalapit sa buwan. Una, ang lahat ng bansa sa ating mundo ay pare-parehong malayo ang distansya mula sa buwan. Pero dahil sa umbok o Earth bulge na tinatawag, kaya ang Ecuador ang pinakamalapit sa outer space. Ngunit papaano nga ba nagkaroon ng Earth bulge? Ang hugis ng ating mundo ay hindi naman talaga bilog. Sa halip, ito ay isang oblate spheroid. Ibig sabihin, ito ay bahagyang flat sa north at south pole at nakaumbok naman sa equator o ang tinatawag na Earth bulge. Ang Earth bulge o ang umbok na ito ay dahil sa pag-ikot ng ating mundo na siyang lumilikha ng centrifugal force na nagpapataas ng equatorial radius kumpara sa polar radius. Pangalawa, hindi ang buong Ecuador ang sinasabing pinakamalapit sa buwan, kundi ang Mount Chimborazo, ang bundok na pinakamataas sa lugar na ito. Nangangahulugan ito na kung susubukan mong tumayo sa tuktok ng Mount Chimborazo, ay ito na ang pinakamalayong distansya mula sa sentro ng ating mundo. Kaya kung sa teknikal na usapan ay masasabi natin na ang tuktok ng Mount Chimborazo ang pinakamalapit sa outer space sapagkat ito nga ay matatagpuan sa equator kung saan dito rin matatagpuan ang Earth Bulge. Pero hindi ito nangangahulugan na mas malapit ka sa buwan sa literal na kahulugan. At isa pa, sa laki ng ating mundo ay halos pare-pareho lamang tayo ng distansya mula sa buwan dahil ang aktwal na distansya sa pagitan ng Mount Chimborazo at ng buwan ay napakalayo at hindi maaaring sabihin napakalapit. Ang buwan ay mayroong 384,400 kilometers ang layo mula sa Earth at walang anumang lugar dito sa mundo kabilang ang tuktok ng Mount Chimborazo ang masasabing malapit sa buwan. Kaya ang mga larawan at video na inyong napapanood ay maaaring edited lamang, katulad na lamang ng video na ito na nag-viral kung saan makikita ang buwan na unti-unting tumatakip sa araw. Naging viral ang video at umabot ng milyon-milyong views. Pero ang katotohanan ay isa lamang itong CGI o Computer-Generated Imagery na ipinost ng isang Ukrainian computer graphic artist na si Alexei Patrev. Marami mang pangyayari sa Ecuador na pinapaboran ng siyensya ay may ilang mga bagay din naman na tila hindi kumbinsido ang iba. Gayunpaman, dinarayo pa din ang bansang ito ng milyong turista bawat taon, hindi dahil sa kakaibang pangyayari na ito, kundi dahil sa natural at likas na ganda ng bansang Ecuador.